Puta, nabali. Paano na natin ito lumaril to? Ayop na yan, puta. Nabali pa, ayop. Kinsa lang tayo kinagatan, <laughs> puta. Ganito na yung pag-reel ngayon guys, puta. Hey, what's up mga ka-happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. So guys, andito po ulit tayo sa beloved Corniche natin para sa ating isang fishing adventure naman dito sa Qatar. Okay, so target fish po natin is bangus, pero maaga pa naman masyado. 4 pa lang naman. Casting-casting muna tayo at mangpusit. Baka may pusit naman ulit. Okay? Baka makachamba tayo. Eh, yun, sure ang inang pusit kasi andyan lang sa may gilid eh. So, baka makachamba tayo ng pang adobo-adobo naman natin ng pusit. So, kape-kape muna. Pero okay na rin yung ang panahon ngayon, hindi na masyadong malamig. Okay. So, tara, let's! <laughs> Okay guys, nakadali tayo kay isang pusit. Ay! Woohoo! Ayan, ayos. One down. One down guys, one down. Okay guys, pangalawang pusit natin, oh. <laughs> Ayos! <laughs> Ang problema, <laughs> oh, yung damit ko puro tinta. <laughs> Ay puta, guess na yan. Ay, naku po. Patay. <laughs> Basa yung sapatos ko. Nilusong ko siya. <laughs> Ay, oh, putak siya. Ayos, nakadalawa tayo guys. Oh.
So time check po natin is 5:20 na ng umaga. So nagbabad na rin tayo ng lumot natin. Kasi nga yung pang-snag natin kanina, yung isa kong rod, paghagis ko, nakasarado pala yung bell, kaya tumama sa ano, nabasag yung ring. <laughs> Yung tip ba, yung ring doon, so nabasag, hindi tayo makasnag. Ayan oh. Ayan na yung bangus guys oh. Oh. Oh, nasa harap lang oh. Yung floater ko doon ko na hinagis. Ay, sana kagatin naman. <laughs> Ito kasi yung spot natin kahit nung last bangus season, dito talaga yung spot natin na nakarami tayo noon. Mga 7 bangus ang nakuha ko sa dito na spot lang. Lumot na lang yung pain ko eh. Ngayong taon na yan nauso yung snag-snag na yan. <laughs> Okay, sana kagatin yan. Okay. Fish on tayo guys, pero ang problema, hindi natin hawakan yung rod, natumba, nabali yung ano natin. Ayop. Puta, nabali. Paano na natin ito maril to? Ayop na yan, puta. Nabali pa, ayop. Kinsa lang tayo kinagatan, <laughs> puta. Ganito na yung pag-reel ngayon guys, puta. Ilan natin to guys, ilan to natin. Ganito yung gagawin natin. No? Paunti-unti lang. Pagbalan natin to guys, ang galing na natin talaga. <laughs> Ayop na yan, puta. Sayang oh, ito, nabali. Natumba kasi kanina eh. Paano na to? Ayop yan. Ayan na siya eh. Putang inang yan. Hayop. Sit. Andyan na siya. Lapit na lang siya guys. Ilan natin to guys. Ilan natin to.
Hayop na buhay to. <laughs> Putang ina. Ay, nakawala tuloy guys. Yes. Sayang. Tangin na. Shit. Nakawala tuloy guys. Hindi puta. Set.
Tulungan kita eh.
Ang mali ko kasi kanina, hindi ko na lang hinila eh. Puta.
Kasi kahit hilahin mo din, pag hindi talaga para sa'yo.
O kung sabagay.
Kasi pag hinila mo hanggang doon, eh nandito.
Sino naman ang mag-ano?
Sino mag-aahon?
<laughs>
Tatakbuhin mo na na. Pag hinila mo rito, sasabit, malalaglag din. Talagang ano yun, hindi pa para sa'yo.
Wala pa sa akin.
Parang
Yung sa akin kanina eh, be. Oh, malaki din yung isa ko. Ayan.
Ah, oo, ayos na.
Babae siguro to.
Eh, ganyan yung maliit ko.
Oo. Ito na yung ipang pain, ano ko, pang pain kasi nga mga tropa eh. Kasama mga tropa sa pangpain. <laughs> Okay guys, so yung tropa natin. Likabok Baldissimo at Corniche. Okay. Dagdagan niya guys yung pusit natin para may pangpain tayo at saka pang ano. Yan. Oh. Okay, tatlo na yung pusit natin. Sure na yung pang ano natin. Pang ulam at saka may pangpain tayo sa bangka. Ayos.
No more lumot yan. Lumot, lumot.
Oh, baka mamaya makalimutan mo.
Ay di, puta hindi ko makalimutan.
<laughs> Bakit ikaw lakad-lakad lang?
Lakad-lakad lang.
<laughs>
Walang bingwit. Walang bangus.
Eh, walang bangus, walang.
Walang ulam. Pagalitan ka asawa mo. Wala kang dalang ulam.
Sardinas. <laughs>
Sabihin, palaboy ka lang.
Ah, una ko sa'yo.
O sige pre, maraming salamat pre ah. So ayan po yung cuttlefish, naging tatlo na. <laughs> Ayos, may pang adobo naman tayo at calamares. Solved na naman yung ulam natin. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So hindi man tayo pinalad na makahuli ng bangus, pero naka dalawang cuttlefish po tayo. At idinagdag pa ni Alikabok yung kanyang isang huling cuttlefish sa atin. Kaya may tatlo tayong cuttlefish. Okay, so shout out pala sa iyo, Mr. Alikabok Baldisimo. Okay, tropa natin na angler yan dito sa Qatar. Shout out sa iyo, Master, at sa buong family mo. Okay, so nakadali sana tayo kanina ng bangus. Kaya lang ang problema, hindi ko kasi na-secure yung stand. Pagkagat ng bangus, natumba. Sus, ang masama pa, nabali pa tutuloy yung ano natin, yung handle ng tawag ito. Handle ng reel natin. Ito na. <laughs> Sayang. Gagamitin ko pa naman yung malaking reel ko sa ano, sa tournament natin para sa may PXA ngayong Friday. Eh, buti may extra din si Alikabok na handle at saka saktong-sakto sa reel natin. Kaya shout out sa iyo, Master. Ang galing mo talaga. Okay, so try lang po natin ulit ah. Walang susuko. Okay? So guys, I hope nag-enjoy po kayo sa video natin para sa araw na to. Shout out sa inyong lahat. Love you all. Don't forget, spread love and always be happy. Bye!